Isang 25 anyos na babae ang arestado sa ikinasang bypass operation ng mga otoridad sa Cugman, Cagayan De Oro City. Narito ang report ni Patrolman Edwin Baris.
Ng hininalang shabu na nagkakahalaga ng 19,040 pesos ang nakumpiska sa 25 anyos na babae sa bypass operation ng Drug Enforcement Unit ng Cagayan de Oro Police Station 2 at Philippine Drug Enforcement Agency 10 sa Upper Zone 6, Barangay ng Cugman, Cagayan de Oro City nitong hapon ng Lunes. Kinilala ang suspect na si alias Jessa, 25 anyos at residente ng nabanggit na lugar. Bukod dito, nakumpiska din sa suspect ang isang coin purse at ginamit na buy-bust money. Naharap ang suspect sa kasong paglabag sa RA 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Mula dito sa Camp Vicente G. Alagar, Lapasan, Cagayan de Oro City, ako ang inyong Police News Network Correspondent, Patrolman Edwin Baris, alagad ng batas, tagataguyod ng Balitang Pulis.